Yan, what's up ulit mga idol, good morning. Yan. Linggo na naman, Sunday. Yan, naulan sa amin ngayon. Signal number one tayo. So ngayon, ang gagawin natin, magdidikit po tayo sa bubong kasi may natulo. Nung walang ulan, hindi natin nakikita yung tulo. So ngayon, magdidikit tayo sa bubong sa taas. Ano pa pa yan? Doon yung bubong namin. Titignan natin kung saan yung tulo. Kasi may natulo na sa aming bubong. Yan, magdidikit tayo muna. Naulan. Sorry sa kapitbahay namin. So yan, ang problema natin, di natin alam kung saan yung may butas. Lakas ng hangin sa amin, oh. Ayan. Oh, lakas ng hangin. Ayan, lakas yung hangin sa amin. Ay! Signal number one. Yan ang problema, walang butas kung sino hahanapin yung may butas. So baka ito yun, oh. Natulo eh. Yan, may butas siya ng bahagya. Ayan. Ayan, lakas ng ulan. Ito, tatanggalin na. Lagyan natin ng ano. Ah, tao na. Ayan. Okay. So, mas maganda kasi ito kaysa sa Vulcaseal. Kasi ito natutunaw, oh. No? Hindi sa basa. Alright. Oh. Ayan, mahangin. Mahangin. Kailangan na maliit lang. Sana dumikit. Hmm. Yun.
So, mas madali siyang ikabit kaysa dito sa Vulcaseal kasi yung Vulcaseal pagbasa, ano siya, dumudulas. Ito mahirap dito. Yan nakakatakot mga idol, yung mga wire dito. Hindi mo lang <laughs> kung yan yung live dyan. Ayan o. Wow. Malalaman ng bubong pag umulan. Pero mama, may tulo. Kaya nakakaano pag may tubig ay naayos eh. Yung nagano ng tulo. Ang lakas ng ulan. Ah, lakas ng ulan sa amin ngayon. Sa Cavite. Ah, so, balak sana namin kahapon ay kagabi, ang usapan namin ay magbabike kami sa Vermosa o kaya Tagaytay. Kaya lang, ito nga pala. <laughs> Umulan. Kaya cancel muna. Dito muna tayo sa bubong ng bahay. Dikit muna tayo. Ayan, okay na siguro. Wala na siguro tulo kasi yun lang ang may butas. Kaya nilagyan natin ng iba. Bababa na tayo. Yeah. Ay, nakakatakot nga <laughs> ito. Ito. Lumang yero, baka mamaya eh. Bigla tayong ano rito. Ah, mashoot.